Yo, what's up guys? Good morning! So, andito tayo ngayon, busy-busy sa araw na to. Tayo ay nagpasipsip ng ating Posonegro dito sa Prime Water, no? So, ang ginawa ko dito guys, no? Tayo ay nag-report sa Prime Water. So, ito, binigyan tayo ng action. Ginawa tayo ng job order. At dumating sila after two weeks na paghihintay. So, okay lang yan. Ang mahalaga ay dumating sila. So, ito, nung una nag-aalangan ako sa kanilang hose, balak ko silang paikutin sa kabila. Mahaba pala yung hose nila. So, ayun, naidaan sa ating garahe hanggang sa may Posonegro. So, ayun, tingnan natin. At sila ay nakapagbutas na at naisulpak na nila, no, yung hose. So, ang ginawa lang natin dito sa Prime Water, inireport lang natin ito, tapos binigyan tayo ng job order. At syempre, nag-present tayo ng ating mga details, tsaka yung ating resibo na katunayan nagbabayad tayo, updated tayo. So, ayun, nagawa tayo ng job order, dumating sila after two weeks. At eto na sila ngayon, nagsisipsip. Meron silang dalang mahabang hose na handang sumipsip. Ayun. So, at i-ready nyo na rin guys, no, kung magpapasipsip din kayo, i-ready nyo na rin yung isang kilong semento para takpan nila yung ginawa nilang butas doon. Or pwedeng kayo na lang din na magtakip kung sakasakali na wala kayong uh, semento for the meantime. Pero mas mainam kung maghanda kayo ng kahit isang kilo lang guys. Tapos isang palang buhangin lang. Para may itakip, no? Talagang sisirain nila yung ano, takip doon. So, ayan guys, no? Ang gawin nyo lang guys, mag-report lang kayo sa Prime Water kasi kasama sa binabayaran natin yan every month. So, ayun. Nabigyan ng action ng ating ini-report guys. So, maraming maraming salamat guys sa panonood at sundan nyo pa ang aking mga ginagawang videos. Sana ay nakatulong itong ginawa kong videos guys, no? So, ano pa hinintay nyo guys? Kung barado na inyong mga Posonegro, i-report na yan. At wala kayong babayaran kasi nababayaran na natin yan sa Prime Water guys. So, yun lang guys, no? Kayang-kaya nyo na yan guys para masolusyonan nyo na ang ating problema. Okay, at sa part na to, sumingaw na guys, no? Sumingaw na. So, ayan guys. Ganun lang kasimple guys. Tiyagaan nyo lang. So, para masolusyonan yung problema natin na mga baradong Posonegro para hindi na tayo mahirapan, no? Kasi minsan kapag barado talaga yan, hassle din yan sa bahay natin guys. Kaya solusyonan na natin ng... At ayun guys, no, nahigop na, nasimutan nila. So, very good. Job well done. Ayun. So, ganun lang kasimple guys. So, wala kayong babayaran sa Suliman guys, no? Kasi bayad na yan sa ating ano, monthly. Wala na kayong babayaran dyan guys. So, kung magkonsiderasyon na lang kayo kung gusto niyo magpainom ng soft drinks at saka pa biscuit, okay lang sa kanila yan.
Pero, ayun. Bayad na sila. So, maraming maraming salamat. So, nabigyan niya ng <laughs> solusyon ang aking magiging problema. Eh, nagapan ko na to guys eh. Hindi ko na hinintay na sumagad pa. Kasi sinilip ko, talagang konti na lang yung ano, konting-konti na lang. Pero buti na lang, nasolusyonan na natin. So, mas lamang talaga ang advance. Very good. So, ayan, dalawang truck yan guys, no? Dalawang truck. So, yung isa, backup force nila yon kapag hindi kinaya nitong maliit. Kapag napuno na to, meron pang next na magsisipsip. So, ayan guys. Alright. So, dito guys, no, ipipresent nyo lang yung job order guys, no? Ipapakita nyo sa kanila, ipipirma kayo dyan. So, ayan guys, so, maraming maraming salamat kay Suliman. At nabigyan na ng solusyon ang ating magiging problema sana na agapan natin. Kaya kayo guys, agapan nyo na hanggat maaga. Mas mainam ang maagap. Okay, bye-bye. Salamat sa panonood. Thank you, thank you.